Ha?
Uuwi na ata eh.
Sino? Sino?
Yung bata.
Hi guys! Good morning! Wala si daddy ngayon kasi punta siya ng Cebu. Mag-ingat ka dyan, Bes. Cebu. Ewan ko kung anong gagawin niya. Oo. Alis siya.
Mag-i-ensayo si daddy mo.
Mag-ensayo siya sa Cebu, no? <laughs> Lalaro siya doon na ano. Ay, hindi. Natapos na. May palaro noon sa Cebu eh. Ayan guys. Eh, laspag na tayo. Ito mo, nakabini tayo. Hindi, iba to. Mali yung nabili. Dapat bini lat. <laughs> Nakakatawa yun. Hindi, di ba? Nice try. Ayan guys. At may sayaw tayo. May entry tayo. Ay, yung ano, yung bago nila, yung cherry on top. Sige, sayawin natin. If you wanna sweet sugar on love, if you wanna spice, I can turn the heat up. Baby, I'm a cake, but I know what you got. I'm a cherry on top, cherry on top. Oh, di ba alam ko na agad? Nag-ano ko, practice kami sa... <laughs> Nag-practice kami guys sa ano, yung sayaw nila na ano, cherry on top. If you wanna sweet, sugar on love. If you wanna spice, I can turn the heat up. Baby, teka lang, baka mali-mali yung lyrics natin. Teka. Cherry on top. Stream cherry on top, guys. Ito talaga, ano, iba sana yung bibiliin ko na jersey. Kaso, alam kasi ni dati na ano ako sa Bini. Nag-i-stand ako sa Bini. Kaya, binila niya ako. So, hindi natin kasama sila ano ngayon. Hindi ata sila nagising. Kayo, hindi kayo nagigising ha. Wake up, guys. Wake up! Ang pangit nun. Teka, teka lang, guys. Yung ano, Bining may salamangka, turn my limbics into a bouquet. Ikaw ay tila sining sa museo. Ito. If you wanna see it, sugar on love. My present is a present. Oh, oh yeah. Talking fresh. Like, ah, hindi ko na alam.
Morning, sir.
Ayan, guys.
Ano, ride tayo may o banatan pa? Pauwi na siyempre.
If you want it sweet, get the sugar on lock. If you want it spice, I can turn the heat up. Baby, I'm a cake, but I know better know what you got. I'm the cherry on top. Ayan, guys. Cherry on top. Stream Bini. Tingnan mo na naman yung bangs ko. Ay, pangit.
Dahil niya agad ay video.
Lapit. Kaya nga. Lapit na pasukan, guys. Busy na naman tayo.
Ilang araw si Papa mo dun?
Hindi ko alam. Wala sigurong 1 week.
Busy na naman sa review-review si Mubi.
Oo, kaya nga. Busy na naman sa exam, guys. Oh, eh, kakastart pa lang. <laughs> Exam agad.
Agad.
Ba't parang ang laki ng ulo ko dito sa ano? Salamin na to.
Na, sana sila yung umuwi na.
Ayan.
Hindi nila nahabol yung babae. Uy, wala eh.
Sino to? Ay, hindi. Yung kwento.
Wala, sige, tinira.
<laughs> Oh, sino makakakuha ng finish line? Eh. Yung nakatrek, guys. Alay, ang ano, hindi makita ta against the light. Oh, sige.
Nagbalatan.
<gasps> Bata-batak.
Naka, tinalo kaya ni Bing.
<laughs> Wala, kalas din ako. Kumalas ako sa ahon, guys. Ayan sila.
Tagal nyo na, ano? Yari
Lagay ko nga yung video ko sa likod.
Ito na nga guys, sinasabi ko na basta pag matapos ang kwentuhan, alam na. Basta matapos ang kwentuhan, alam na. Ito tumutuloy na naman tayo. Inang yan. Ito nasa harapan si, ano pangalan? Sa harapan si, ha? Walang hirang ang penalton si Aldi at Galumay. Yung mga dalawa si Ninyo. Ay nasa likod ni Ninyo. Si Bing. Ang ina niya. Pwede na maging white mix. O bike-bike lang habang wala pang pasukan. Ingat ko kay Sir Amancio pa biyahe guys. Sana may pasalubong pa uwi. Joke lang po. Morning sir.
What's up, guys? Nandito kami sa may, ano, nandito kami sa may
Pangit yung dumating 11 feet.
Cabagan. Ano, sa to? Park. Cabagan Park. Sentro Cabagan Park. So, pauwi na kami, guys. Binilat. <laughs> Bini Birocha. Binitog. Bini. Wala na maisip. Binitlog. <laughs> Ayan, oh. Pang malakasang montage yan pa.
Hindi. Tingin tayo ng maangas sa picture guys. Tingnan mo.
O baka may maswipe ka dyan, oh.
Maangas mga picture dito mga idol.
Dapat may pang picture, may pang my day din ako.
Picture ka na. Uy.
Eh, di ko naman alam kung anong iaano ko. I-picture ko.
Doon ka na oh. Ganda doon. Walang pitik. Maangas.
Mamaya na lang siguro. Mag ano ako. Hindi ko alam kung anong picture.
Ayun, tingnan mo naman yung sports oh. Paka-pogi ba?
Tingnan ako ng picture. Buti wala kang masaswipe dito.
Wala naman siguro, di ba? Shout out. Matagal-tagal kami mag-ambag na to eh. Tagal kami mag-abang sa video ni si Ramancho.
Kaya, ay mayaman yan. Ito po. Mayaman yung may kon nito. Nakabakod kasi. Pati yung bike niya maganda.
You see yung likod. Ano yung likod?
Ay, nabasag na.
Pasak pa dyan.
Nangyari. Basag. Kita ko pa lang dun sa camera niya eh. Ouch.
Sakit.
Uy, tignan mo, oh, lobat na tuloy. Hindi mo ata, ini-stop mo ba?
Uy, nag-into-into ko.
Dapat malabo yung camera.